Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Maria Ahtisa Manalo, Philippines! Rumampa na papuntang Thailand. Ayan ang pag-uusapan natin ngayon. So, bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa channel natin, sa mga bago nating subscribers, at sa mga hindi pa nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para sa more updated natin sa ating mga chika. So, usapang Miss Universe tayo ngayon. So, ito na nga, grabe, grabe, grabe! Dahil ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo ay pumunta na dito sa Bangkok, Thailand. So, kaninang umaga, umalis na ang ating pambato. So, ano ang reaction natin dyan? Mm-hmm. Ang reaction natin dyan ay winner! So, yon, nakakaloka. Winner na winner. Winner na winner sa puso ng mga Pinoy kasi syempre, syempre nakita naman natin kung ano ang itsura niya kanina. Sobrang ganda ng isang Maria Ahtisa Manalo. Isang magandang umaga ang sumalubong sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, pag-usapan natin yung damit. <laughs> Doon muna tayo sa damit. Nung isang araw, nag-vlog ako, ano ba ang magandang suot dapat ni Ahtisa patungo dito sa Thailand bilang pambato na nga natin, di ba? Kasi yung iba nag-iitim, yung iba nagpuputi, yung iba nag-ibang color, ganon. Pero napag-usapan natin doon sa Samsam T V, kung napanood ninyo yung vlog kong yon, ang gusto ko sana ay nakaputi. O, di ba? So, kanina yun nakita ko, lahat ng sinabi ko doon sa channel ko, hindi ko alam kung nanood sila. <laughs> Nasunod nila. Mm-hmm. Una kasi, kung babalikan ninyo yung channel ko doon na sinabi ko nung isang araw about Ahtisa Manalo, ang sinabi ko, gusto ko sana nakaputi si Ahtisa. Bakit nakaputi? Kasi mas bagay kay Ahtisa. Mas lumalabas yung ganda niya pag nakaputi siya more than doon sa nakaitim. Mas parang na-emphasize talaga ng maigi. Mas mukhang tig, ano, kumbaga, pure tignan. Mm-hmm. So, yon. So, gusto ko din na sana ginawa nila nakabanat yung buhok or kaya nakapony. So, Kanina, ganun yung nakita ko, in fairness. Kasi kapag nakaganon yung buhok ni Ahtisa, mas nakikita mo yung makeup, mas nakikita mo yung mukha niya, lalong mas maganda. Kaya sabi ko, ay perfect. Yung nakita ko kanina, talagang sobrang kung paano ko dinescribe doon sa ano, ay ayun talaga yung eksaktong nakita ko. In fairness kay Ahtisa, ang ganda ng mukha ni Ahtisa. Kanina, um, medyo isa pa sa mga napansin ko, makapal yung foundation ng makeup niya. Kasi morning, guys. And then mahaba yung biyahe para siguro maiwasan na yung retouch, retouch, retouch. Talagang pang twenty-four hours na yung makeup niya. Hindi naman ganun kakapal. Maganda naman, in fairness. Mahirap kaya mag-makeup ng ganun ka anong umaga. Tingnan nyo, yung si Catriona Gray yung umalis, ganun din, <laughs> di ba? So, mahirap, mahirap. But I'm so excited dahil ang bongga. Oh, ang bongga ng ayos ng, ng mukha ni Ahtisa. Ang linis, ang, ang klaro. Mm-hmm. And then, pagdating naman sa damit, ayun. Ang iniisip kong puti, sana long sleeve. Yung, ay, yung mahaba ba siya? Yung long sleeve nga. Yung parang, uh, ito dito tayo nagkakatalo eh. Siguro yung damitan talaga. Sana maging maingat sila kung ano ba yung babagay, ano ba yung magmumukhang reyna yung kandidata natin, saan ba to papalo na mas parang wow, ang ganda niyang tignan dito. Pero kanina, okay naman yung damit niya. Pero parang iniisip ko kasi <laughs> mag-ano siya, maglo-long. But it's okay. So, tama din yung sinabi ko na sana meron siyang ribbon na itim. <laughs> Ang ina-expect ko, yung ribbon na itim nandito yon dapat sa may dibdib. <laughs> Nagulat ako nandito sa baba. Pero kasi para siyang ginawang sinturon, oho, na may ribbon dito sa ano. So, okay naman, kasi alam ko magpapalit pa yan pagdating niya dito sa Bangkok. Magpapalit pa yan ng ano. Hindi ko alam kung yun pa rin. Pero tama yung ginawa nila na magputi at maglagay ng ribbon na itim kasi gano'n naman talaga. Pero ang ina-expect ko nga lang yung ribbon kasi dapat nandito yun sa ano or pwedeng nandito sa, sa ano, tawag dito, sa may balikat or dito. Pero since na Pilipino naman siya, hindi niya alam, di ba? Basta ang importante doon ay nakaputi, tapos meron siyang tawag dito, yung yung ribbon na itim. Uh, di ba? So narinig siguro nila, kaya nilagyan nila ng ribbon. <laughs> So yun talaga yung iniisip ko. Sabi ko sana magputi, sana maglagay ng ribbon na itim. Pero kasi mas gusto ko sanang makita sa kanya yung mas more elegant na galawan. Mm-hmm. Ayun yung gusto ko makita. At gusto ko makita sa kanya na sana well prepared siya, lalo na kung paano siya titingin sa camera, paano siya ngingiti, paano siya gagalaw. Kumbaga sana limitahin niya yun yung mga kilos niya na dapat rin ng galawan lang. Kasi minsan nakikita ninyo na parang nagiging lousy siya sa ano niya, sa move niya, di ba? Kaya sinasabi nung iba, ay parang malamya.
So, ayun, ang isa sa mga napansin ko na sana talaga dapat lang ang galawan ni Ahtisa ay ano lang, uh, limit lang sa yung kasi parang magalaw-gaw, <laughs> magalaw, ano ba? Magalaw-gaw siya eh, yung maano, ma, maano ba, yung parang, oh, galaw-gaw nga, di ba? Yung ma-move masyado. So, mas gusto ko lang na parang ang nakikita mo sa kanya, yung reyna talaga, hindi prinsesa, di ba? Kasi maganda talaga si Ahtisa at may ibubuga talaga. So, ngayon, okay na yan. So, nakalabas na siya ng bansa natin at nakita naman natin na talagang pinaghandaan niya. Ito yung first time, di ba? So, looking forward tayo doon sa ano ba yung magiging next. Oho. So, I hope na sana mag-level up pa na more. Oho, tulad nga ng mga sinabi ko na sana yung galawan ni Ahtisa ay mas seductive, yung datingan. Oo, yung parang mas parang fire. Oo, the way kang titingin, the way kang ngingiti. Oho. Kasi si Ahtisa kasi she's a very sweet na person. Yung parang feeling ko sa kanya pag nakakakita siya ng mga close niya or malalapit sa kanya o yung mga tagahanga niya ay talagang, or pag na-overwhelm siya, talagang yung nagiging ano siya, ah, yung ganon, no? So, sana maiwasan niya yon konti. Yung mabawasan niya, dapat mas more woman, yung galawan at mas talagang very strong. Mm-hmm. Kasi syempre, alam naman natin Miss Universe to. So, they are looking some girl na talagang very woman yung galawan at at the same time, seductive yung dating, di ba? Yung sexy yung dating. Oho, yon ganon. Kasi napaka-importante nun sa Miss Universe na yung physical mong ano, kabuuan ay nakikita nila na pwede ka talagang, kumbaga, mamahalin ka. Oho, ganon. Yung very, ano, high so ba, oho, high standard, oo, yung level mo, ganon. But Ahtisa Beauty, pasok yan sa banga. And then, expected ko na sana mas more pa sa paglalo na sa damitan. Yung makeup, wala akong problema eh. Yung styling ng hair, wala akong problema kasi maganda at bumabagay naman sa kanya. Yung damitan lang talaga. Ito talaga yung lagi kong pinapakorek doon sa team niya na sana kayo, pag pumili kayo ng damit, titignan ninyo, mukhang reyna ba yung kaharap ninyo? Magmumukhang reyna ba siya sa mga suutan niyang yan, di ba? Hindi yung parang, ah, okay na yan kasi ang cute mong tignan dyan. Ay, okay na yan, you look charming. Hindi naghahanap ng charming ang Miss Universe. Naghahanap sila ng expensive woman. Kaya dapat mas mukha kang expensive sa mga sinusuot mo. Ganon. And then, ayun ang aabangan natin kay Maria Ahtisa Manalo day by day dito sa Miss Universe. And then, kanina, syempre, natuwa din ako doon sa suporta ng mga tao sa kanya na dito pinaramdam talaga natin kung gaano tayo kalakas, lalo na pagdating sa suporta ng mga Pinoy.
Na nasa likod natin si, nasa likod tayo ni Ahtisa Manalo na sobrang wow. Dito talaga parang gumawa kayo ng ingay ng todo-todo dyan sa Pilipinas na parang pinaramdam ninyo na ito na, dumadating na ang reyna ng Pilipinas at ready kami, di ba? So grabe yung suporta, nakakatuwa. Kaya parang overall kanina, yung alis ni, ni Ahtisa, ang masasabi ko ay panalo. Oo, panalo talaga. Panalo sa eksena, panalo sa galawan, at panalo yung ipinakita nating suporta sa kanya. So mabuhay ang Pilipinas, sobrang saya ko. And then looking forward na ako na makita siya dito. So pupunta ako ng hotel ngayon at para salubungin naman siya doon. Kaya go, go, go Philippines! So doon naman sa mga tao na hindi naniniwala, eh sana naman pagkatiwalaan ninyo kung ano ang galawan na ipapakita ni Ahtisa. Kasi wala namang mawawala kung susuporta tayo at magtitiwala tayo sa sarili nating pambato. Ayun ay pagkakaisa ng bawat Pilipino. And then, yes, may mga nakikita tayo na pwede natin i-correct. So, huwag kayong mag-alala pag nakausap ko yan, mamaya, bubulungan ko na yan ng bonggang-bongga. Pero ako, para sa akin, malaki yung chance talaga ni Ahtisa na maipanalo tong laban na to. May chance talaga si Ahtisa manalo sa nakikita ko ngayon na parang gano'n siya ka-excited, gano'n siya ka-fire. So parang feeling ko, mm, kakabog ang Ahtisa sa laban ng Miss Universe. Kaya excited ako kasi it's time na na makabalik tayo sa top five ng Miss Universe. Yun talaga. Kahit top five lang, okay na ako doon. So, yan. So, more update, more chika, and then, ayun. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Ano ang reaction ninyo sa nakita nyo kanina kay Ahtisa? Sobrang natuwa din ba kayo? Na-overwhelm ba kayo sa nakita ninyo? Kasi ako, yes, sobrang overwhelm ako sa nakita kong suporta, sa nakita ko kanina na grabe, kumakabog ang lahat. Kaya mabuhay ang Pilipinas. So, laban yan. So, please comment below kung ano naman ang sayo. So, yan. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!